Mahalaga ang paghahanda at pagpapalakas para sa pagtatanggol sa ating bansa at sa kapakanan ng ating mga mamamayan. Ito ay isang responsibilidad ng bawat mamamayan na magkaroon ng kaalaman, kasanayan at kahandaan upang mapanatili ang kaligtasan at kasiguraduhan ng ating bayan laban sa anumang panganib o banta. Narito ang ilang mga mahahalagang punto hinggil sa paghahanda at pagpapalakas para sa pagtatanggol sa ating bansa. Una, pagsasanay at edukasyon, training and education. Ang paghahanda para sa pagtatanggol sa ating bansa ay nagsisimula sa pagsasanay at edukasyon. Mahalaga na ang ating mga mamamayan ay may sapat na kaalaman at kasanayan sa mga paraan at pamamaraan ng depensa at seguridad. Pangalawa, disiplina at dedikasyon. Discipline and dedication. Ang disiplina at dedikasyon sa paglilingkod sa bayan ay mahalaga sa pagtatanggol sa ating bansa. Ito ay nagbibigay ng pagmamalasakit at pagtutok sa kapakanan ng lahat at nagpapalakas sa ating determinasyon na ipagtanggol ang ating kalayaan at soberanya. Pangatlo, kooperasyon at pagkakaisa, cooperation and unity. Ang pagkakaisa at kooperasyon ng mga mamamayan, institusyon at pamahalaan ay mahalaga sa paghahanda at pagpapalakas para sa pagtatanggol sa ating bansa. Ito ay nagpapalakas sa ating kakayahan na magtagumpay sa anumang panganib o hamon. Pang-apat, modernisasyon at kasalukuyang teknolohiya, modernization and current technology. Ang paggamit ng modernong teknolohiya at kasalukuyang mga kasangkapan sa depensa at seguridad ay mahalaga sa paghahanda para sa pagtatanggol sa ating bansa. Ito ay nagbibigay ng kakayahan at armas upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng ating bayan. Sa huli, sa pamamagitan ng paghahanda at pagpapalakas para sa pagtatanggol sa ating bansa, ipinakikita natin ang ating pagmamalasakit at dedikasyon sa ating bayan at sa kapakanan ng ating mga kababayan. Ito ay isang tungkulin ng bawat mamamayan na maging handa at matatag sa anumang sitwasyon o pangyayari na maaaring magdulot ng panganib sa ating bansa.
Kukunin na namin.